Magandang gabi po. Patay matapos pagbabarilin at pagnakawan ng isang negosyante sa Maynila kagabi. Nakuna ng C C T V ang krimen.
Natroma ang anak ng biktima na nakakita sa pangyari. Abiso lang po lalo na sa mga may kasamang batang nanonood. Nakakabahala po ang videong ito. Nakatutok si Salima Refran, exclusive.
Mag-alas otso kagabi, kasagsagan ng rush hour sa panulukan ng Quirino Avenue at San Marcelino sa Maynila. Nakuna ng C C T V ang motorsiklong sakay ang dalawang suspect. Kasunod nito ang puting S U V ng dentista at negosyanteng si Adonis Peren. Flat na ang dalawang gulong nito matapos paputukan ng mga suspect. Ang misis ni Peren biglang lumabas at humingi ng saklolo. Sa puntong ito, nahagip na rin ng C C T V ang isa pang riding in tandem na backup ng mga naunang suspect. Ang rider ng unang motor, pinaputukan ng ilang beses si Peren. Sinubukan pa ng misis ni Peren na kunin ang labing isang taong gulang na anak na nasa passenger seat, pero napaatras din dahil sa mga putok. Sa gitna ng napakaraming motorista, binasag ng suspect ang bintana. Kinuha nito ang isang bag bago tumakas.
Dalawa naka-motor. Yung isa hindi naka-helmet. Yun ang nakailang putok. Yung tagang huminto sa tabi ng sasakyan na pumutok ng pumutok.
Dead on arrival sa ospital si Peren, ligtas naman ang kanyang mag-ina. Pero ang anak na trauma dahil sa nasaksihang malapitang pagpatay sa ama.
Under uh, uh, trauma pa siya. Maaring pagka uh, nakabawi na siya ng kanyang uh, normal na ano ay makatulong din siya.
Nasa anim na milyong piso ang dala noon ni Peren na may negosyong money changer sa Lemery, Batangas. Isang milyong piso rito ang nakuha ng mga suspect. Pitong basyo at dalawang slugs ng kalibre kuwarenta y singko ang nakuha sa crime scene.
Sanay na silang gumawa nito. So maaring uh, gawain na talaga nila na ang ganitong uh, klase ng krimen. Alam nila na itong biktima ay may dalang pera at uh, kung saan ito dumadaan. Maaring ito ay uh, sinubaybayan na nila.
Pinaghahanap na ang mga suspect at tinitignan na rin ang posibilidad na may mga kasabwat pa ang mga ito. Salima Refran, nakatutok, twenty-four oras.